Mga kainsan, mukha na bang wedding cake? Hapon na ay, hindi ko na mapakinis. Ang daming ano, ang dami pong butil-butil ng putik, ang daming buhangin. Oh, yan. Dito ako nagsimula mga kainsan ah. Yan, biro ang buhay ay ano. Pag kayo ikakasal mga kainsan, akong gagawa ng cake, gusto namin pong ano, ipagpatuloy na uli ang paggagawa ng cake ni Missus Kaya lang sabi ko, pinagre-resign ko na po sa trabaho si Missus Gawa ng para po mapukusan. Mapukusan ang negosyo po ba? Bumababa na mga kainsan. Oh. Abot pa naman, bumababa na siya. Oh. Mga kainsan, dito po ako nagsimulang gumawa ng cake para manguulan. Um, ito, way back two thousand twelve, tayo nag-aral mga kainsan. Naandito pa rin mga kainsan. Oh. Ayan, oh. Susubukan ko po uli. Dito po ako. Although nagawa kami sa bahay, pero pag wala pong pera, kumbaga budget na budget na po ay, dito po ako gumagawa ng cake mga kainsan. Ito, itong lugar na ito. Narito pa rin po yung kahoy. Oh. Wala akong gamit. Walang ano ako. Walang mga materyales. Putik lang mga kainsan. Gawa ng, ang mahal po ng ingredients. Dito po tayo nagpa-practice noon. Nung tayo pa mga panahon nag-aaral pa. Yan. Tapos mga D I Y lang yung mga gamit natin. Tapos mga kainsan, pag mga may mga assignment, may mga assignment. Nag-aaral ako mga kainsan ay ano ay, may asawa na. Ay siyempre mga pambilin diaper. Ano mga kainsan, ang ginagawa ko ay ano, i inaano ko na lang po. Dito po ako nagagawa sa ano, sa palayan po. Nasaka po ako noon. Tapos pag pag yan. Dito dito po ako nagpa-practice. Ito yung pwestong ito. Kaya nakita ko po itong kahoy oh. Itong kahoy na ito. Dati pa po ito, pagkatagal na. Yan, ang tagal na po nito.
Kaya namiss ko ay, sabi ko ibi <laughs> tayo pinagagamas mga kainsan. Yan. Mga panahong ano, sa linang tayo nagpa-practice ng paggagawa ng cake. Dito ko na rin mga kainsan inaano dati. Meron pa akong ginupit na yero ay spatula, pero D I Y po yero. Tapos mga kainsan, di ano ano, uulam pa. Nagtuturo ako ano sa school. Sa school po ng sa ano, school ba sa sa bahay po, sa mga Araba. Ikinukwento ko, sabi ko natuto lang po ako sa putik. Sabi niya soil, sabi niya, <laughs> sabi nila. Sabi niya paano yun? Sabi ko tiyaga po. Walang pera, sa, sa design po, design. Tapos gumagawa din po ako ng mga buaya, ng mga bayawak sa putik po. Sabi niya, paano mo nagagawa yun? Sabi ko, wala pong ano, pambiling ano, ingredients. Yan, hello po. Sa mga Arabiana na tinuruan natin sa Kuwait. How are you po sa inyo? Ang dami po dyan naturo nating Araba. Araba. Itong pwestong to. Yan, hanay-hanay yan. Minsan po ay nanggagawa tayo ng ano po, mga tao. Kaya lang matrabaho po. Minsan ay mga cartoon character. Yan. Subukan kong gumawa ng wedding cake mga kainsan. Mga twenty minutes lang naman na rin. Subok lang. Amis lang mga kainsan. Alam mo yung bibili ka ng ingredients dati, walang wala naman ano. Ah, pagkahirap din. Hindi po rin, hindi po rin nakakain ha. Ari po ay ano lang. Kumbaga naaalala ko lang po ng mga panahong nag-aaral akong gumawa ng cake. Mga panahong nag-aaral pa. Walang pambiling mga ingredients. Tapos napapatingin ka na lang doon sa mga mga kaklase mo dati na ano eh. Nag-aaral po tayo ng culinary ay.
Yan, shout out din po sa mga klase kong maiigi ang buhay. Minsan po eh ano, nililibre po tayo sa sa ano, sa pag may ambagan sa school ba. Yan, hello po sa mga nakasama ko, kina engineer Anyoso. Yan. Kay sir, kay ma'am ano, yung may-ari na celebrity nga ba yun? Si Kay Cable. Yan, mga classmate natin dati yan. Hindi nila alam na sa ganito ko nagpa-practice dati. Wala silang idea. Hanggang sa natuto tayo mga kainsan. Yan, mukha na bang wedding cake? Hapon na ay, hindi ko na mapakinis. Ang daming ano, ang daming pong butil-butil ng putik, ang daming buhangin. Oh, yan. Dito ako nagsimula mga kainsan ah. Yan, biro ang buhay ay ano. Pag kayo ikakasal mga kainsan, akong gagawa ng cake, gusto namin pong ano, ipagpatuloy na uli ang paggagawa ng cake ni Missus Kaya lang sabi ko, pinagre-resign ko na po sa trabaho si Missus Gawa ng para po mapukusan. Mapukusan ang negosyo po ba? Bumababa na mga kainsan. Oh, abot pa naman, bumababa na siya oh. Bumababa. <laughs> Putik ay. Yun nga lang, ang pagputik, nababa siya oh. Kailangan eh matigas ang loob. Abot pa naman, kukuha tayo ng pandekorasyon ng bulaklak. Yari na po. Mga twenty minutos lang po eh. Nababa na yung kabaak oh. Ay, nababa na. Bumababa na. Pwede rin sa wedding cake oh. Gumamela mga kainsan. Titingnan ko. Pero mas maganda yung pag-elegante. Puti. Pwede na ito. <laughs> Alasin ko na. Sana mga kainsan ay hindi gumuho yung ating ginagawa. Ang bigat. Gumuguho na yung likod. Titingin tayo dito ng ano. Ari. Ay, wala naman bulaklak. Ito oh. Pag walang bulaklak, ito na lang siguro.
Wala. Sayang. Kung may bulaklak sana itong katmon ay nalaglag na. Ay, ang ganda po nitong pan-design. Ay, katmon. Oh, ay pagkagara nito. Hindi ko alam kung bagay siya. Kung bagay, kung bagay, kunwari chocolate ang flavor nun. Hindi ko alam kung parang hindi siya bagay eh. Pula. Ay wala, no choice tayo. Ito sana ang naalala ko, katmon. Wala nang bulaklak. Di bale, gagawa natin ng paraan mga kainsan. Gagawin natin elegante kahit putik. Wala ay. Oh, kailangan nating makahanap ng pula. Lahat ay pula. Ito. Nakabakod. Ah, pwede na to. Kailangan natin ng pula. Ito oh. Kailangan ng elegante. Kunwari may customer tayo eh. Kunyari may customer tayo. Customer is always right. Alam mo mga kainsan, ayan ang swerte natin. Nandito na lahat sa atin ang hardin. Biri mo sa ibang bansa. Yan ang mamahal ng aming mga hardin, ang aming mga cake mga kainsan. Mga one hundred fifty thousand, two hundred thousand, ang mga ginagawa natin. Samantalang, ang bulaklak lang din sa atin, yung mga hydrangea. Ay ito, ito na, wedding cake na to eh. Pag nga may ikakasal na kapatid ko, akong gagawa. Pero ang gagamitin ko, mga bulaklak lang dito sa atin. Ito po, pwede na po to sa wedding cake. May natanawan po ako din ng pula. Bagay po dito yun. Ah, ah, eh, five thirty na. Abot pa naman. Nasaan na? Ayun, ang ganda. Kulay pula. Pwede itong pan-design. Ayan. Mm. Ah, ah. Alam nyo. Gusto kong gumawa kaya ako ng mga wedding cake na pangmasa. Basta ang flower ko lang ay dito. Ah, pagka-elegante nito. Naku po. Akin na lang po are. Tatabasan din naman ito ay. Ah, ah. Ito mga pandekorasyon. Hmm. Ay, naku po, pagkagara nito. Naay pa. Kaya lang ay pungoy na. Ay, malanta na. Pwede pa ito, pandagdag. Aray ko. Lalagyan ko rin po na rin. Bulaklak ng sibatsi, kaunti laang. Tsaka po rin dahon. Para po ang ating design hindi po patay. Ewan, bahala na. Kaunti lang, babawas lang po tayo.
Hmm. Mga kainsan, tagilid na biro ay. <laughs> Wala Diyo, wala na. Basta't didesignin ko ari. Kailangan magmukha po siya makapal. Yung taas. <laughs> Maganda po ay puti, elegante. Ay, bisak na pala oh. Babagsak naman pala mga kainsan. Tapos po ay, tapos pag magtatrabaho kayo sa ibang bansa, kailangan mabilis po yung isip. Kasi may mga customer po na ano, mainit ang ulo. Kailangan makagawa po ba agad ng paraan. Kulang, kulang tayo sa bulaklak. Pero okay na yan. Gagawan lang natin ng paraan. Ma- mabilis ang gawa mga kainsan, gawa ng ano. Nabagsak na po. Tirang bahala ay. Ibabalik ng customer mga kainsan. Pangit ano mga kainsan, pero ano, magulo. Kaya ayos kaya.
Wala, wala nang dahon. Pwede na to. Maganda yung puti sana, elegante. Wala. Okay na to. Okay na yan. Guguho na. Yan mga kaisan. Eh, pinakita ko lang kung saan ako nagpa-practice dati. Sama po. Hmm. Laylayang laylayan. Masama. <laughs> Ay po, guho na yung likod eh. Oh. Yan. Pero pag totoong cake po yan, maganda na po yan. Sama. Pero pwede na mga kainsan. Yan mga kainsan. Pauwi na rin po tayo. Ah mga kainsan, <laughs> ay sa likod ko. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kainsan. Bye bye po.